Welcome back to my channel. Yan. Paano ba matatanggal yung copystrike? Para matanggal yung copystrike, kailangan mo nang mag-exam sa YouTube School, sa Copyright School. 1 to 5 yun, 1 to 5. Kahit makatatlo, apat ka lang, pasok ka na. Pasok ka na dun sa exam. Tapos, para matanggal yung copystrike mo, kailangan mo ng, kunwari, isa yung copystrike mo. Magkakaroon ka pa naman ng views eh. Pero pag dalawa na yung copystrike mo, wala ka ng ganong views, parang shadow ban ka na, shadow ban. Ngayon, para matanggal yun, para matanggal yung copystrike mo, kailangan mo ng 90 days para matanggal, bago matanggal yung copystrike mo, 90 days. Ang tanong ko lang, kailangan wag na kayong gumawa ng video ng iba, lalo na kung kuwang-kuwa talaga yung video ng iba. Mas maganda kung sariling video na lang ninyo. Sariling video na lang yung gagawin nyo, original. Kasi lalo na pagbaguhan pa lang, di pa expert sa mga edit-edit, sa mga video ng iba, hindi pa expert. Kaya sila nakaka-copy strike at nakaka-copyright. Kaya mahirap talaga mag-copy strike. Kaya kung yung tip ko lang sa inyo, huwag na kayong gumawa ng video ng iba, huwag na kayong kumuha ng video ng iba. Kasi mamamonetize ka rin kahit hindi ka kumuha ng video ng iba. Gumawa ka ng sarili mong video na original. Ayan. Kaya kung nagustuhan mo yung channel ko, paki-like and share, subscribe na rin para matulungan din natin yung iba. Thank you.